Ang karaniwang tao ay gumugungol ng tinatayang sampung taon ng kanilang buhay sa trabaho. Ang dalawa at kalahating taon ng ating buhay ay mapupunta sa pagluluto at ang tatlo at kalahating taon ay sa pagkain ng lutong pagkain. Pero ang pinakamaraming oras sa buhay ng tao ay nasa pagtulog. Yan ay dalawampu't limang taon. Kaya ang tanong, ano ang pwede natin gawin para mabawasan ang oras na napupunta sa pagtulog? Hindi magandang idea ito, pero sa video na ito, titingnan natin ayon sa siyensya kung ano ang mangyayari sa iyong katawan kapag hindi ka natulog. Simulan na natin. Ang unang dalawampu't apat na oras na walang tulog. Sigurado akong marami ng tao ang nakaranas ng mga sintomas na ito at ang mga ito ay labis na pagod o fatigue, mga mood swing, pagiging makalimutin, lack of coordination, antok at pagiging iritable. At oo, huwag kang magmamaneho kapag ganito ang kalagayan mo. tatlumpu't anim na oras na walang tulog. Ang mga nakaraang sintomas ay lalala at ang mga tao ay madalas na nagsisimula ng magkaproblema sa pananalita. Maliban dito, ang mga simpleng kilos para sa utak ay hindi na magawa. Ang susunod ay apatnapu't walong oras na walang tulog. Dito lumilitaw ang interesanteng pangyayari, ang microsleep. Ito ay kapag ang isang tao ay nagiging unconscious nang hindi niya namamalayang nakatulog na siya. pitungput dalawang oras na walang tulog. Ito ay kapag ang ating mental state ay nagsisimula ng maging balisa hanggang sa umabot sa psychosis at paranoia. Ang intelektual na kakayahan ay bababa ng husto. Hindi na kayang lutasin ng isang tao kahit ang pinakasimpleng logic problem. Ang pagkawala ng memorya ay nagiging malubha. Makakalimutan niya kung ano ang ginawa niya sa mga nakalipas na minuto. Nag-iiba ang pagtingin ng maraming tao sa mundo at nagsisimula silang mag-hallucinate. Pero ang final stage na kaya na gawin ng isang tao ay siyamnapu't anim na oras na walang tulog. Tinatawag ito ng mga psychologists bilang sleep deprivation psychosis. Nawawala ang koneksyon ng isang tao sa katotohanan. Hindi na niya makontrol ang kanyang sarili at hindi na rin makapag-focus sa kahit anong bagay. Halos hindi niya na kayang maupo ng maayos para hindi siya managinip. Hindi niya kaya makipag-usap ng normal. Hindi niya kayang lumutas ng kahit anong simpleng logic problem. Literal na siyang nagdideliryo. Well, sana wala sa atin ang aabot sa ganong estado. Ilang araw na walang tulog ang kakayanin ng isang tao? Ang record ay nasa kamay ni Randy Gardner na hindi natulog ng mahigit sa labing isang araw, dalawang daan at animnapu't apat na oras. Pero ang eksperimentong ito ay napakamapanganib, kaya opisyal nang itinigil ng Guinness Book of Records ang pagrehistro ng mga naturang record. Nga pala, kamusta ang tulog mo? Ilang oras ang kailangan mong matulog sa gabi para masabing nakatulog ka ng maayos? I-comment mo na yan! Interesado akong malaman. At kung na-enjoy mo ang video natin ngayon, hit the like button at mag-subscribe sa aking channel. Marami pa tayong mga interesting stuff na pag-uusapan. See you sa mga susunod na video.